Tamang paglagay ng Milo and Friends Magic Leash sa ating mga aso. Yo, what's up mga kamilo? Dogs Behavior Episode four po tayo mga kamilo. Ito po si... Asan na yon? Ito po yung dog natin na si Coco, isang Aspin. Ayan. Pinatrain po yan dito sa atin mga kamilo dahil agresibo, nangangagat at hindi matalian ng tali. Kung mapapansin nyo mga kamilo ko, tingnan nyo po mga kamilo yung katawan ng aso natin. Kita nyo dito, pumayat siya. Bakit po pumayat ang isang aso sa Milo and Friends Dog Training School? Usually mga kamilo, kapag pinatrain nyo yung aso nyo at spoiled sa pagkain, laging masarap yung kinakain, hindi sanay sa environment, mapayat po talaga. Dagdag pa dito yung exercise ng ating mga estudyante araw-araw. Sir Tristan, ginugutom nyo ba yung mga aso sa Milo and Friends? Hindi po namin ginugutom. Mali po yung sasabihin natin gutumin yung aso para sumunod. Ang ginagawa po nating diskarte dito mga kamilo ko, pagkatapos mag-walking, pagkatapos mag-training, tsaka namin ibibigay yung pagkain. Pag hindi niya kinain to within five to ten minutes, aalisin na namin yung food. Then kinabukasan, ganun po ulit yung routine namin. Again, lakad, training, serve ng pagkain. Pag hindi kinain, within five to ten minutes rule, tanggal yung pagkain. Then, kinabukasan ulit hanggang kumain yung aso. Dito na po tayo sa paglagay ng tali. Una sa lahat mga kamilo, gumagamit tayo ng masarap na treats. Ito po yung Goodies by Milo. Ayan no? All natural at Milo and Friends Magic Leash. Kung napapanood niyo po ito ngayon sa ating TikTok, pindutin niyo lang po ang yellow basket. At kung mapapanood niyo ito sa ating Facebook o YouTube channel, pindutin niyo lang po yung link sa ibaba. Umpisahan na po natin. Ganito mga kamilo, diskarte ko. Ilalagay ko muna itong training leash dito sa balikat ko. Bakit? Para hindi threat sa aso. Para ma-visualize nyo, ganito. Kung lalagyan natin siya ng training leash, ayan o, kita nyo, nagwawala. O, nakita nyo? Ayan. In example ko lang ha, sorry po sa owner. Ito na mga kamilo, gamit na tayo ng masarap na treats. Ayan, kita nyo yung leash, nandito lang no. Dahan-dahan lang po ang pagte-train ha, hindi minamadali ang pagtuturo ng aso. Ayan, kita niyo yan? Dito yung nakalagay yung tali. Naman, sobrang sensitive niya, lumalayo siya kagad. Ayan. Yes, good job. Yes, sit. Yan, very good. Ganito lang, oh. Yes, good job. Tapos hindi ko kagad nilalagay. Oh, leash. Tapos nagkukumanda ko ng leash. Leash.
Yes. Nakita nyo, guys? So ngayon, natututo yung aso na pag may tali siya, hindi niya kailangan magwala. Very good. Sit. Sit. Alright. Alisin natin ulit yung tali. Tsaka yung kilos ko dito, sobrang relax lang, guys. Oh, again. Treats. Command ng leash. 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 Dahan-dahan, no? Leash. Yes. Good job. Makikita nyo, onting takot siya pero nagkakaroon siya ngayon ng positive experience. Yes. Good job. Yes. Good. Sit. Sit. Ah, ngumingiti pati siya. Yes. Very good. Yes. Good job. Alisin ko ulit yung tali. Yes. Treats. Redirect. Yes. Good job. Kita nyo. Lapit ka, Jay. Ah, kita nyo. Masaya siya. Yes. Come. Come, Coco. Out tayo. Come. Come. Yes. Here. Uh, yes. Sit. Okay. Leash. Again, nakita nyo yung mukha, oh. Leash. There you go. Dahil sa tiyaga, pagmamahal, sa ating ginagawa, mas nagiging mabait, masunurin, at kalmado itong mga asong to. Lalong-lalo na si Coco. Thank you so much, mga kamilo.